Sa mga nagtatanong dyan kung pwede ba gamitin tong engine oil para po dito sa ating gear oil. Kasi once na nag-change oil po tayo, ay may natitira po ditong two hundred milliliters. At baka pwede raw po yun na gamitin para po sa ating gear oil. At para na rin daw po makatipid at uh, sabayan na rin po ba yung pag-change oil. At ang sagot po natin dyan, wala na pong paligoy-ligoy pa, ay hindi po pwedeng gamitin itong engine oil para po sa ating mga gear. Dahil itong ating mga gear ay may dinesign po talaga dyan na oil at yan po ay walang iba kundi ang gear oil. Dahil itong ating engine oil at gear oil ay magkaiba po yung kanilang properties at additives. Dahil itong ating engine oil ay dinesign po talaga to sa ating engine sa kanyang mataas na temperature. Tandaan nyo mga pare ko, ya, mataas na temperature. Samantalang itong ating gear oil, ito naman po ay design para sa mataas na pressure. Kasi itong ating mga gear ay nakakapag-create po to ng mataas na pressure. So paano po nangyari yun mga pare ko? Dahil itong ating mga gear, once na nagdadaanan na po sa kanilang mga gear yan, ay nakakapag-squish po yan. Kumbaga napipiga niya po mabuti itong ating langis. So makakapag-create po yun ng uh, mataas na pressure. Kaya once na hindi po maganda itong ating oil, ay mabilis po mabibreakdown yung kanyang mga molecules at uh, doon na po lalabnaw ang langis at mawawalan po ng proteksyon. Ngayon, kung gagamitin po natin itong ating engine oil na design sa mataas na temperature dahil mainit po yung ating makina at hindi naman po siya dinesign sa mataas na pressure dahil wala naman pong gear sa ating makina, at ngayon ay gagamitin natin dito sa ating gear, ay kawawa naman po itong ating mga gear dahil wala po siyang protection na makukuha sa ating engine oil. Kaya nga nire-recommended ko po talaga na gamitin nyo ay itong ating gear oil. Dahil itong ating gear oil dinesign po sa ating mga gear, meron po siyang property at additives na ability to withstand extreme pressure, ay ito po talaga ang dapat na ilagay nyo sa inyong gearbox para mas mataas din po yung kanyang wear prevention sa extreme pressure. At kung ito nga po yung ating gagamitin sa ating uh, gear, itong ating engine oil, eh wala naman po ditong mainit na temperature dahil itong ating gear ay malamig po to. So useless po to ang kanyang uh, additives and properties. So ano po ang kailangan natin gamitin? Siyempre, yung design po para sa kanya, itong gear oil ang inyong gamitin sa inyong mga gear. So lalagay po natin dito sa ating gearbox. O ayan, malinaw na malinaw na hindi pwedeng gawin pamalit tong engine oil para po dito sa ating gear oil. Pero kung gusto mo pa rin gamitin to para sa inyong gear, ay wala pong problema dahil motor nyo po yan, karapatan nyo po yan. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panonood. So paalam mga pare koy, paalam.